Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Mayo 7, 2025. Sa araw na ito, habang ang enerhiya ng kalikasan ay tila mas malinaw at mas buhay, ikaw, mahal na Leo, ay matatagpuan sa isang sangandaan ng positibong enerhiya. Ang liwanag ng araw ay tila lumalalim sa iyong pagkatao, binibigyan ka ng matinding sigla na nagpapasiklab sa iyong likas na kasiglahan sa buhay. Sa bawat hakbang na iyong tinatahak ngayong araw, napapansin mo kung paanong ang iyong likas na saya, lakas ng loob, at init ng puso ay may kapangyarihang baguhin hindi lamang ang iyong sariling araw, kundi pati na rin ang araw ng mga taong iyong nakakasalamuha. Sa halip na itago ang iyong kasiglahan, yakapin ito. Hayaan mong ito ang magpatingkad sa bawat pakikipag-usap mo, sa bawat hakbang mo, at sa bawat hakbang ng iba na iyong pinasisigla. Ang simpleng pagbati ng ngiti, ang magiliw na pag-uusap, at ang tapat na damdamin ay makapangyarihan ngayon. Ito ang araw kung kailan ang iyong damdaming positibo ay hindi lamang para sa sarili mo kundi para sa kabuuan ng iyong kapaligiran. Ang sigla na iyong nararamdaman ay tila panibagong simula. Isang simula na nagbibigay ng oportunidad para muli mong mahalin ang iyong sarili at bigyang halaga ang bawat detalye ng iyong pagkatao. Ito rin ang panahon kung kailan dapat mong alalahanin na bago mo maibahagi ang liwanag sa iba, kailangang siguraduhin mong ang iyong sariling ilaw ay nagniningning. Kaya't sa kabila ng kasayahan ng pakikipag-ugnayan, bigyan mo rin ng oras ang sarili mong damdamin, katahimikan, at pangangailangan. Maglaan ka ng ilang sandali para makinig sa pintig ng iyong puso. Hindi mo kailangang patunayan ang anumang emosyon. Sapat na na maramdaman mo ito, yakapin ito, at hayaang dumaloy. Doon mo matutuklasan ang tunay na kalayaan, ang kalayaang maging totoo sa sarili. Sa kalagitnaan ng araw, habang patuloy mong nararamdaman ang pagsabog ng enerhiya mula sa loob, maaari kang makaramdam ng biglaang inspirasyon na tila isang sigaw mula sa iyong kaluluwa. Ito ang panawagan ng iyong layunin. Maaaring may mga ideya kang sumibol sa iyong isip, mga proyektong matagal mo nang gustong simulan, mga taong nais mong kausapin, o mga lugar na nais mong marating. Yakapin mo ang pagnanais na ito. Hayaan mong ang kasigasigan mo ay magbigay saysay sa araw.
Ngunit kasabay nito, alalahanin mong hindi lahat ay kailangang agad-agad matapos. Mayroong kagandahan sa unti-unting paglalakad, sa pagtanggap ng hakbang na may kababaang loob, at sa pagbibigay pansin sa bawat detalye ng landas. Ang pagiging mas mapagkumbaba ngayong araw ay hindi kahinaan kundi kapangyarihang humuhubog sa iyong pagiging buo. Sa halip na maging mapanuri o kritikal, piliin mong makita ang kabutihan sa iba. Sa ganitong paraan, ang iyong enerhiya ay dumadaloy ng mas malinaw, mas malawak, at mas magaan. Kapag pinili mong ipalaganap ang kabutihan sa halip na pintas, ikaw rin ay nabibiyayaan ng kapayapaan sa sarili. Maaaring ang mga taong nakapaligid sa iyo ay dumadaan din sa kani-kanilang mga laban, at ang iyong pang-unawa ay magiging isang regalong nagbibigay gaan sa kanilang pinapasan. Kaya't piliin mong makinig. Piliin mong umintindi. Piliin mong magmahal sa paraan na hindi naghahanap ng kapalit. Ang balanse sa pagitan ng pagpapalapit sa iba at pagbibigay ng panahon sa sarili ay siyang magiging susi ng iyong kaganapan sa araw na ito. Habang lumalalim ang araw, mapapansin mong mas pinapahalagahan mo ang katahimikan, hindi bilang pagtakas, kundi bilang sandaling nagbibigay linaw sa isip. Ito ang panahon kung kailan mo mahahanap ang balanse sa pagitan ng kasiyahan sa labas at katahimikan sa loob. Sa pagitan ng pagbibigay at pagtanggap. Sa pagitan ng pag-ibig at pagpapatawad. At habang iyong niyayakap ang kabuuang ito, ikaw ay nagiging mas buo, mas payapa, at mas malapit sa iyong tunay na sarili. Ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay ginto, isang kulay na sumisimbolo sa kadakilaan, tagumpay, at ningning ng iyong kaluluwa. Suotin mo ito o ilagay sa iyong paligid upang paigtingin ang iyong kumpiyansa sa sarili at ang iyong kakayahang mamuno. Ang maswerteng numero mo ay 23 at 5, mga bilang na nagsasaad ng balanse sa pagitan ng personal na pag-unlad at ugnayan sa kapwa. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang pagbabahagi ng iyong talento, maaaring sa sining, musika, o simpleng pakikipag-usap, anumang paraan na makatutulong upang maipahayag ang tunay mong damdamin. Ang paggawa nito ay hindi lamang magdudulot ng tuwa sa iba, kundi magbibigay rin sa iyo ng mas malalim na koneksyon sa iyong sarili. Sa pagtatapos ng araw, habang ikaw ay nakaupo sa tahimik na sulok, marahil hawak ang tasa ng iyong paboritong inumin o nakatanaw sa malayong abot-tanaw, alalahanin mong bawat araw ay isang paanyaya para maging mas ikaw. Isang paanyaya para magbigay, magmahal, at matuto. Ang mga karanasan ngayon, maliit man o malaki, ay bahagi ng mas malawak mong paglalakbay. Huwag mong balewalain ang kabutihang nagmula sa mga payak na sandali. At sa kabila ng lahat ng pagkilos at kasiglahan, hayaan mong ang puso mo ang magsalita sa huli, ang puso mong mapagbigay, matapang, at puno ng ningning. Ang paalala para sa iyo ngayong araw ay ito, huwag mong sukatin ang halaga mo batay sa mga ginagawa mo para sa iba lamang. Bigyang halaga rin ang mga ginagawa mo para sa iyong sariling ikabubuti. Ang tunay na lakas ay nagmumula sa puso na marunong magmahal, tumanggap, at magpatawad, pati na rin sa sarili.
Kaya't ipagdiwang mo ang araw na ito, hindi lamang dahil sa dami ng iyong nagawa, kundi sa lalim ng pagmamahal na nailaan mo sa iba at higit sa lahat, sa iyong sarili. Magpahinga ka mamaya ng may kasiyahan sa puso. Alam mong ang bawat hakbang mo ngayon ay pag-unlad. Patuloy kang magningning, mahal na Leo. Ang iyong liwanag ay isang biyaya sa mundong ito at higit pa. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.